Until now, marami pa rin ang hindi makapaniwala sa paghihiwalay ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Marami pa rin KathNiel fans ang nagdadalamhati at nalulungkot sa kanilang paghihiwalay dahil 11 years silang bilang magkasintahan na akala ng lahat ay mauwi sa kasalan. Pero unfortunately ay nauwi sa hiwalayan. Pero ano tong sinasabi ng kanyang tiyuhin na si Robin Padilla na may pag-asang magkabalikan si Kathryn at Daniel? At ito ay kanyang nararamdaman at ayon na rin sa kanyang pamangkin na si Daniel Padilla. Ating alamin. Sino naman ang makakalimot ng tinuldukan na ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang kanilang relasyon noong November 30, 2023 na sinabi pa nga ni Kathryn na chapter closed. At sinabi pa nga niyang, "I hope this finally helps all of us move forward. I won't be entertaining questions regarding this anymore. Thank you for your understanding." At ayon pa nga kay Kathryn, like any other relationships, we tried our best to make it work. We've been drifting apart for a while now, and we ultimately have to accept that we can't go back to where we used to be. It just won't be fair to pretend that everything is still the same. These past few months have been tough, but thank you for giving us the same time we need to process the pain and finally face the elephant in the room. Our love story began with respect and ended with respect. At ito ay sinagot din ni Daniel Padilla sa pamamagitan ng kanyang Instagram account. At sinabi niya ngang, sa mundong ito, buhay ay limitadong oras na tayo ay nandito. Isang malaking biyaya ang pagmamahal, ang mahalin ka at mahalin mo. Ang mga alaala natin ay lagi kong baon sa aking puso at magiging liwanag sa mga madidilim kong araw. Thank you for dancing with me during my highs and thank you for singing with me during my lows. Our lives may drift away, but our love will still ride that tide. At sinabi niya nga ring, maraming salamat sa pagmamahal ninyo. Maraming salamat sa napakagandang pinagsamahan natin. Hinding-hindi natin ipagpapalit at hindi makukumpara kung ano pang gawin nila. Hinding-hindi nila pwedeng sirain yon. This is beyond show business. Pamilya ko kayo at mga kaibigan. Magiging mahirap pero kailangan natin yakapin ang kinabukasan.
Ayon pa kay DJ, I pray for us to grow and heal. Sa huli ay sinabi niya rin, Bal, ang pagmamahal ko sa iyo ay walang hanggan at walang katapusan. Kaya until now, marami pa ring hopefuls na sana ay magkabalikan si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo since hindi pa naman sila ikinakasal at wala pa rin naman silang karelasyon sa ngayon. Although nalilink ngayon si Kathryn Bernardo kay Alden Richards, pero sabi ng mga fans ay baka gimmick lang ito dahil meron silang pelikulang gagawin, ang Hello Love Again. Kaya naman sabi ng mga KathNiel fans ay umaasa pa rin na sila ay magkabalikan. Kaya tulad nga rin ng sinabi ng kanyang tiyuhin na si Robin Padilla, ibinulgar niya nga na magkakabalikan yan. Oo, magkakabalikan yan. Sabi nga ni Robin, pag gumawa ng pelikula yan, magkakabalikan yan. Ganun lang talaga. Sa tagal natin sa industriya, alam natin lahat na may ganyang partnership. Yung love team na dadaan talaga sa prosesong ganyan. Kasi nagmamature sila eh. Makikita nila yung mundo kung gaano kalawak ang mundo. Kasi dati ang liit lang ng mundo na yon. Ayon pa nga kay Robin, dalawa ay magmamature yan. At alam ko magkakabalikan sila. Dahil alam ko namang mahal nila ang isa't isa. At advice niya nga sa dalawa ay, ngayon naghihiwalay kayo, mag-enjoy din kayo sa sarili niyo. Habang nag-enjoy kayo, dun yung malalaman na mahal niyo pala ang isa't isa. At ayon pa nga kay Robin ay, okay lang na magkahiwalay muna ang dalawa. Siyempre may ginagawang mga pelikula at teleserye sila sa iba't ibang aktor at actress. Kaya for sure, pag sila gumawa ulit ng pelikula or teleserye, ay babalik ang feelings nila sa isa't isa. At for sure, ay matured na silang dalawa at matured din nilang haharapin ang panibagong bukas sa kanilang dalawa. Kayo ba ay naniniwala sa sinabi ni Robin Padilla na may pag-asang magkabalikan ang KathNiel? For sure, magiging masaya ang mga fans. At ayon nga sa mga fans ng KathNiel, hanggat wala pang girlfriend at boyfriend na kinumpirma ng dalawa, ay for sure may pag-asa pang magkabalikan ang dalawa. For 11 years, sayang din naman ang relasyon nila. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata. Bye!